Uman malangan so sa usa sugdana Sugda na, sunod semana ang klase sa usa ka sa sa Mandawi City nga gihimong evacuation center sa mga biktima sa sunog. anay live report si Nico Sereno. Nick Yes, Lan, karoon ang last day sa mga nasunugan sa Barangay Gizong nga makaistar sa Mayor AS Fortuna Elementary School, maong anam-anam na sila nga namalhin gikan sa nag-abot-abot nga delivery sa mga construction materials ngato sa pagpamanday sa ilang umaabot ng mga Pinoyanan, nagkapuliki na ang mga fire victims ni Ini aron matrabaho ang ilang kabalhinan. Nag-apa sila sanglit mo balhinay na sila gikan sa Mayor AS Fortuna Elementary School nga maghihimong evacuation center sukad sa miigong sunog ni atong Hulyo 17. Hawa ko na may, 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 may choice, magbalik, may barong-barong na lang, kay mahal kay materialis. Nag-sogo na pero mauna ito, kay no? Kaya buwang pa. Sa mga classrooms, doon na pipila ka mga residente nga nag gihang gibisita namo. Apan kasagaran na ngandam na, arun mubalhin o baka mubalik na sa ilang dapit. Nihangyo ang eskwelahan, nga kutob na lang sila karung-adlawa, arun makaklasi na ang mga bata. Sukad sa school opening, ang grade 6 sections ra ang giklasihan kay maura sa dunay classroom. Ang kadaghanan nag-modular learning lang una. Nakasabot ra hinuon ang mga residente sa paggamit pagbalik sa eskwelahan apan ang hinaot nga mahapsay ang plano pag nila balik sa lugar. Ang giingon sa mayor nga ikuan pa man ni tarong pa man ang kaning sapa o niya ang ubang say nga pwede sa mobalik isos ila okay na so sa balik pa sa dili nga ligunon kay sayang sa Maong bang adlaw lang himuon ang brigada eskwela sa Maong Tunghaan para maandam na mga classroom sa full implementation sa face to face classes karong Lunes. Lan? Okay daha salamat Nico Serino.